At ang ating mga kasama ngayon ay si... Ay, sus talaga. Pitpit! Jolo. Cyrus.
Tita!
Ayan. So, matagal na hindi nakaakyat si Hinaro dito. Ilang months? 8 months. Medyo lumaki na nga si Hinaro. Yan. Sat Hinaro. <laughs> Anong baguhan? Matagal lang itong <laughs> hindi nagbike. Oh, bagong balik. Yan. Oh. <laughs> Kahapon si Paul naman.
Weightlifting na paano ang ano ni Paul? Weightlifting sa golf. Golf, golf, golf.
<laughs> Golf, golf, golf.
Weightlifting. Oh.
Wow. <laughs> Umpisa na daw. Hello, ate. Yeah, shout out. Yan na sila. Oh. Lalakas yan umahon ng mga bata. Dahan-dahanin lang namin to ni Hinaro. 9 months na hindi nagbabike halos. Ngayon ang ginawa niyang praktisan para makabalik ay lumalagatak. Parang kumakabyos. Ang seminaryo ang kanyang ginawang praktisan muna.
Sir, itulak. Kaya pa.
Ha? Amo? Ala. <laughs> Buti nabawi mo pa.
Survive na to, survive. Recover muna dito para pagdating doon sa ano, banat naman. Huwag mo, nanamnamin mo yung akyat. Para habang umakyat ka eh masarap. Ninanamnam mo eh. Ah, walang karga. Uy, yun, maraming karga. May bigas pa. Ayan, yan. Tingnan nyo guys. Oh, muutot-utot. Oh, dahan-dahan lang din siya pag-ahon. Oh, ganyan lang ang motor, ninanamnam din. Sus, grabe na. <laughs> Araw-araw na rin to.
Oo, yan ako din.
Paway daw muna. Sabayan natin. Kunting pahinga muna dito. Ayan, ang ganda ng view. Namnamin natin ang view. Andyan yung kuan, buntod. Ayan yung Mubo Port. Ayan si Hinaro. Request niya, pahingang konti para maakyat namin, mahaba-haba yan eh. Dalawang magkasunod na matarik. Yan. Eh dahil nga naintindihan ko naman dahil ano siya, 9 months.
9 months.
Kung mapapansin nyo, medyo talagang yan oh, medyo umano, sumikip sa kanyang uniform niya oh. Kaya bumigat siya. So pag ahon, pag mabigat ka, yun din yung dadalhin mo pag ahon. Kaya kunting ano muna. Huwag biglain, baka mabigla din eh. Ha? Maganon yun. <laughs> Nakasanayan ko na rin to guys, ang mag-video. Lalo na sa to, inoobserbahan natin yung mga bagong balik, pagbabike, kung ano ba ang itatagal nila sa ganitong pag-ahon, anong nararamdaman. Maganda rin to. So pang 18th day ko to ngayon. Araw-araw, iba-iba ang nabubudol. So,
Paano? Paano?
kung paano magbudol. Ay, grabe na kita si <laughs> Alex. Lex! Maghanda ka, Lex! Sa katapusan, mapares kita pataas. Sa katapusan ng aking 30th day. Yan si Alex. Yan yung unang nambudol sa akin dito. At saka si Obet. Yan yung hindi ako iniwanan kahit ako'y nagtulak dito. Ilang sila <laughs> hintay sa taas. Tingnan mo naman kung paano umahon. Ayan yung mga matitindi dito eh. 7 years niyang hinawakan ang pagiging champion dati. Kaso lang ngayon ay no, marami nang malalakas. Kaya minsan nakakadali pa rin. Minsan pag walang kondisyon, talo. Ganun lang talaga. <clears throat> Umaabot na sa paa ni Hinaro yung pawis oh. Pag umakyat ka talaga dito sa ano, yung kakaibang pawis talaga ang lumalabas, lalabas sa'yo. Pagkatapos ng ahon na yun, yan yung konting recover na yan. Ito yung bubulaga sa'yo. Yan. Ahon na yan. Yan yung tinatawag na pader. <laughs> O pahuway naman daw liwat. Pahinga naman ulit. So pabor sa akin yan. <laughs> Oh, kita mo? Hirap na hirap nga ang motor eh. Oh. Kambyo ulit. Isa pa. Oops. Isa pa. Oop. Ah, hindi na nagkambyo.
Nakapimira na siguro ito.
<laughs> So ito yung ano, pinakamatarik sa lahat. Ito ang isa sa pinakamahirap. Dito ang madalas maraming tumutukod. So malamang naman hindi tutukod to. Kayang-kaya to. Basta ganyan lang, relax relax. Maliban na lang pag nag-outbalance siya. Tumatarik pa to dito na part. Mas lalong patarik siya. Dagdag power. Sige. Kaya pa. Kunting-kunti na lang. <laughs> Ala. Mabuti walang nag-istorbo na motor o ano pa man. Oh. Recover na. Kinaya. Ayos. Pero grabe hingal oh. Sarap. <laughs> Ayos yan. Itong pader na to. Sa pinakamabigat din to rito. Yan, 16.6 ang gradient. Walang daya. Kitang-kita, walang daya. 16.6.
Adi, ga-recover pa, oh. 9 months? 9 months wara burubike. Maayo ikaw kay 9 days lang. Ayan na, andito na, to the rescue na si Master Alex. Lex! Sus, bagan, wara man lang gasagka. Na ano na yun, na paa mo. Parang may ano, parang may pabugat. Wala, bisan nagatindog na ang bike, tindog gihapon. Amo ang tawag na balancing. Pag may balancing ka sa akyat, lamang ka. Pag wara na, tumba ka. <laughs> Yan yung lamang ko rin. Kaya kahit na <laughs> umakyat ako dito, basta <laughs> umikot lang konti ang pedal mo, fight yan.
No, taas pa gali ni.
<laughs>
Pa na.
Amo na ini, duha na lang ini.
Duha na budol. Tulo na budol.
Kayang-kaya pa yan.
Tulo na budol.
O, nano ni kay bumaba? Ano kay bumaba na ini?
Uwi na ako. At tumawag si misis.
sus, Amo. Sige. Bumanat na si Idol. Sus, laki. Bumanat pataas. Ala. Sige. Pinatag ni Alex. Grabe ito umahon. Tuloy-tuloy na muna natin. Doon tayo maghintay sa taas. Kaya yan. Amo na yun ang pinaka-last na ahon eh. Yan o.
Oh, kaya. Kitang-kita ang city dito. Oh. Sunset. Oh. Siyempre, andyan si Alex. Yan. Ano, ganda ng background, oh. Wow, city. City of Masbate. Lalim. Oh. Wow. Grabe ang training sa akin ni ano, Alex. Sus, grabe sprint. Amo yan ang mga banat. Kita niyo yan? Dinali-dali lang. <laughs> Bagang kiti-kiti. <laughs> Dinali-dali lang ang ahon. Amo na paano mag-sprint ang mga master. Ito na talaga yung last na ahon. Whoopsya! Yan, yung last na pader. Yan, sprint ni Alex. Ala. Ala, banat. Grabe. Tindi talaga sa sprinting laki si Alex. Inalamoy-lamoy lang ang bukid. Habang kami hirap na hirap. Siya sarap na sarap.
Ito yung makikita natin ngayon. Ang daming mangingisda ngayon sa laot, oh. Galing dito sa Mayong Payong, oh. Wow!
Magatok baga na truck. Ito na.
Taham-taham ka.